Good day guys, update. So amo na niya akong bagong kwarto karon so diri sa Japan.
Ah,
So manghipos na ko sa akong mga gamit kay mulaya sa tara guys.
oo. Nariya sa muna pamilya ron. Kag
Ubani ko ninyo. Ito na yung lilipatan natin na bahay guys. Uh, Ohana Roha West two oh two. Ohana Loha siya sa sa ang pangalan talaga niya. So ito yung pangatlong bahay talaga na lilipatan natin guys. Sure na talaga to. And praise the Lord kasi tayo yung unang napili. So sa tapat lang pala siya ng bahay natin guys, no? Ang nakaiba lang dito is may veranda. So nagpapasalamat tayo sa Panginoon kasi una tayong napili na ilipat ng bahay kasi matagal ko na rin gusto guys na ako lang yung mag-isa para mayroon tayong privacy dito sa Japan. Kasi three years tayo magtatrabaho dito at hindi natin alam kung i-extend pa tayo ni Lord or ng company. two years or five years pa. Hindi natin alam. So nasa second floor siya guys. So, so mismong tapat pa rin siya ng seven eleven dito sa may Tonomachi. So ito yung magiging bahay natin dito sa Japan guys. Itong room two oh two. So room two oh two tayo guys. So meron siyang uh, doorbell. So may camera pa rin makikita. So high-tech pa rin siya. Maganda pa rin yung nilipatan natin guys. So tara, let's go. Pasok na tayo sa loob. Samahan niyo ako guys. So meron siyang tawag dito. Nakita yung box guys. Yan yung lagayan ng sapatos. Ang cute no. Hindi niyo alam kung paano pagkasya yung sapatos dyan. Ang liit. Ang cute pero pa higa siya na patayo. Hindi ko alam kung ano yung tawag dito. Higa na patayo. Ito yung magiging bagong bahay natin dito guys. Ito yung pangalawang lipat talaga natin. Sure ball na to. Pangalawang lipat. So tara, ito ko dito guys sa loob. So, ito yung shower room natin. Wow. Parang nasa hotel. Kaso may gasgas nga lang siya. May mga gasgas. Dating gumamit. Ewan ko anong ginawa niya. Meron din siyang microwave. Washing. So may washing na tayo. Wow. Cute ng microwave. <laughs> So cute. Luma pero cute na siya. So washing machine. So may kuwan tayo. May maliit din tayo na ref. Wow. Cute ng ref. Pang isang tao lang talaga siya guys. Ito yung magiging kusina natin. Lutuan. So maganda yung lutuan natin guys. Electric stove yan siya. So ito na yung pinaka room natin niya guys. So ito yung pinaka room niya. Ang liit lang na cute lang ng bahay natin. No? Yung camera sa loob kanina, nakita niya kanina yung camera. Yan yun. Pag pinindot mag-doorbell kayo dito sa bahay, makikita ko kayo kung sino kayo. Pwede kayo magsalita din dyan guys. May aircon na rin siya. So ito yung pinaka-kwarto niya. So may lagayan ng gamit. Tuwang-tuwa rin si Jobe, no? Kasi, kasi siya na lang mag-isa doon sa bahay na iniwanan ko. So actually guys, yung nilipatan ko pala talaga is yung sa tapat lang talaga na mismong bahay namin. Kasi yung pangalawang pinto dyan, no? Yan yung bahay namin guys. Nilipan, yung pangalawang nilipatan ko, gawa nung nagreklamo nga ako sa company nga gusto ko nga lumipat ng bahay kasi Crowded kami dun sa unang bahay namin guys. Pero praise the Lord kasi nag-grant nga yung hiling natin at hindi tayo pinabayaan ni Lord. Tinupad talaga niya yung gusto ng ating puso. <laughs> Thanks Lord. Thank you Lord. So, ito yung magiging kwarto natin guys. Ah, maliit lang siya pero okay na, sakto na. Si Jovin, tuwang-tuwa si Jovin no, kasi ang dumi ng microwave. <laughs> Hindi nasanay sa paglinis. So, most especially guys, ang totoo ang share ko sa iyo yung C R talaga guys. Kasi ito yung pinakamaganda dito guys, yung C R talaga. So same pa rin yung C R niya dun sa pangalawang nilipatan natin, automatic pa rin siya. So hindi pa rin tayo mahirapan. So ganda pa rin ang C R dito sa Japan guys. Hindi kayo magsisisi, promise, punta kayo dito. Subukan yung C R ng Japan, hindi kayo magsisisi. Kahit yung washing machine dito guys, maganda rin yung washing machine dito. Pagkatapos nyan, sampay ka na lang agad. So meron yan sa Pinas kaso mahal nga lang. So wala tayong magagawa kasi yan na yung nakaset dito sa bahay ng mga gamit. Yan, ito na si Jovin, no. Tuwang-tuwa si Jovin eh. Kasi siya na, siya na lang din mag-isa doon sa bahay guys. Mag-isa-isa na talaga kami. So may privacy na yung bawat isa sa amin. So maliit lang siya guys, hindi siya masyadong kalakihan na bahay. Pero okay na, sakto na siya sa pang isang tao. Three years lang naman kasi di natin alam kung may extend pa tayo.
Dito, na po dito gano'n, lights lights. Kita kay camera bay, aircon. So maghakot sa ta sa itong mga gamit.
So muna niyang pwesto sa balay guys.
Let's go!
Nga kung balhinan, ako ra isa dire. So nahitabo ni karon pating gubota pa kay dire sa mga gamit. Pakita na ko sa inyo sa kagubot mga gamit dire karon. Ating gubota mga gamit. Salamat Jovin Asera sa pagtabang sa paghakot sa mga gamit. So daghan kay guys. Hala. Torte kita hugawa guys. Na, hugawa ani. Ano hugaw kayo. So ipuson sa nako nisa guys. Ah, ipakita na nako sa so far nalagay natin yung mga gamit natin sa bahay. Wala na tayong magagawa kasi tayo lang mag-isa dito. Kahit siguro makalat wala na tayong magagawa. Lagay natin yung mga gamit natin. So parang cute ng cute talaga ng bahay ko eh. Hindi talaga ako makapaniwala na nalipat na ako ng bahay. So nandito yung mapa ng Tokyo. <laughs> Sinabi na siya. Nilagay ko na siya para may titignan ako, hanapin ako. So grabe ang kalat guys. Yan ang talaga yung pagka-arrange naman natin kasi maaga pa yung pasok natin. Alas kwatro tayo, alas kwatro yung sundo, dapat alas tres gising na tayo. Ligo, so tulog. Ayun na nga guys, dahil uh, mag-isa na lang tayo sa bahay ngayon. So wala na tayong magagawa kasi nalipat na tayo ng company. So expect na lang tayo na mahal talaga yung babayaran natin na renta dito sa Japan guys. Uh, hindi tayo mag-expect na mura kasi malapit tayo sa mismong Tokyo International Airport, Haneda, dito sa Japan. So babayaran ko dito guys, ang offer naman dito sa company is nasa mga apat na lapad, which is forty thousand yen. So kung ita i-convert natin yun sa peso, ngayon ang palitan ngayon is nasa mga thirty-seven. Kulang-kulang fifteen thousand pesos po guys. So yun yung monthly ko dito. So yung fifteen thousand o yung forty thousand na yen, Dito sa Japan is uh, kasama, ay yung uh, sa renta ko pala is kasama na pala doon yung sa gas, uh, kuryente, uh, wifi. Siguro pinakamataas na kaltas sila sa akin, nasa kulang-kulang forty-one thousand. So hindi ko pa alam. So malalaman natin yan sa sunod. So mag-upload na lang tayo ng video dito guys. Kasi ito na talaga yung pinaka-best option nila sa amin guys na apartment. So ito yung mura na to kasi naghanap din ako sa online. Ang, ang apartment din dito malapit sa Haneda. Sa airport is nasa kulang-kulang humang, yumang pataas talaga. So wala na tayong magagawa. So yun na guys, uh, hope na nag-enjoy kayo sa video na to. At sa kung nakaabot kayo sa part na video na to guys, uh, pa-like and share naman. Pa-comment na rin guys para makagawa pa tayo ng maraming video dito sa Japan. Uh, experience na rin. So hindi pala to yung first time ko na pumunta ng Japan guys. It is my second time na. Before pumunta ko dito as a trainee. Ngayon is uh, S S W work, working worker na tayo dito sa Japan. S S W yung bagong uh, offer ng Japan guys. So yun lang guys. Uh, God bless you all. Salamat sa panonood. <laughs> Thank you. I love you all. Bye bye.